twelve na tudling pa mga kadugo ang aking, ang hindi ko naalisan ng <coughs> dahon. Ito oh, kasi naalisan ko na yung nasa gilid. So, <coughs> excuse me, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, <coughs> excuse me ulit, ten, eleven, twelve. Ito, hindi ko pa natapos na alisan ito mga kadugo. Ito naman yung naalisan ko. Apat kanina. One, two, three, four. Four yung kanina, tapos nung last week, ito naman. One, two, three, and four. Di bali, four plus four, eight, plus twelve, twenty-two. Tama ba yun? <laughs> Tama no mga kadugo? Yes, twenty-two. twenty-two plus ten, twenty-three. Bakit twenty-three? Ay, yan kasi oh. Nakuha nila yung ah, isang tudling. Itong nirentahan ng pamangkin ko mga kadugo. Dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. So, it's Monday once again mga kadugo. Ang bilis-bilis ng araw. Patapos na tayo sa September. Three months more to go. Ano na? twenty twenty-five na. Meron ng solar light itong kulungan nila mga kadugo. Yan o. Hindi tayo makakapasok kasi nakasusi. Wala yung mga may-ari. <laughs> Pwede na itong palay namin na ipa-repair mga kadugo. Ayan no. Sabihin ko na lang. Papa-repair na.
Sayang itong mais ng kapatid ko, ay ng pamangkin ko mga kadugo. Napabayaan. Ang ganda ito nung uh, mga ten days. Hindi kasi napakikyan, hindi napasabwagan, tapos late na naabunuhan. So ayan oh, kalungkot, maraming uod, walang salapi, ang liliit. Ewan ko lang kung <laughs> may bunga ito. Kung magbubunga siguro, pero walang laman mga kadugo. Kasi maliliit oh. Sana nung pinakialaman ko na lang sana nun. Ako na lang sana ang naghanap ng magpakiki, magpasabwag, tsaka ano, kawawa naman oh, ang dami pa naman. Ang ganda pa naman ng spacing niya mga kadugo. Talagang kung maganda sana ito, malalaki ang bunga niya. Wala. Sayang. Ang pagod, sayang yung investment. Napabayaan. So, uwi na tayo mga kadugo. Thank you for watching. Thank you po dun sa mga patuloy na nanonood dito sa mga upload ko. God bless po. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa. Sumunod lang tayo sa kanyang mga salita na matatagpuan sa Biblia. Ingat! I love you with the love of God. Bye-bye!